Nakagawa na ako ng TikTok account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano gumawa ng TikTok account this twenty twenty-five. Ito ang step-by-step na tutorial. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay mag-i-install muna tayo ng TikTok app sa Google Play Store. I-search ang TikTok. Since na-install ko na, i-open na natin. Next ay i-allow natin yung mga permissions. Pindutin ang allow. Then choose what you like. Ipiliin po natin kung anong gusto nating content na ilalabas sa N N. Or pwedeng itap na lang ang skip. Then itap na po natin ang next. Mag-swipe up muna tayo. Dito po naman ay pindutin yung profile na icon. Then itap ang login. Tapos pipiliin po natin ay yung continue with Google. Pero pwede pong gamitin ng Facebook. Piliin po ang Google account na gagamitin mo. Then dito po ay ilagay ang iyong birthday. Paalala po, makaka-order ka lamang po sa TikTok Shop kapag ikaw ay eighteen pataas na. Kapag okay na, itap po ang continue. Then magantay po ulit na lang seconds. Then ilagay po dito ang iyong nickname. Pwede man naman po itong baguhin pa sa settings nito at i-customize. At kapag po okay na, itap ang continue. Then mag-wait po na ilang seconds. Itap po po ang allow. Then itap po ang okay. And ayan, gawa na po ang ating TikTok account at ganyan lang po siya kadali. Thank you for watching at kung natulong ko makagawa ka ng TikTok account ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!